Hello everyone! Welcome back po sa aking channel. Ito po si Nanay Beth ng Nodado Team. Ayan, ito po meron po tayong pasyalan dito sa or kainan dito sa ano sa gitna ng bukid, gitna ng uh, farm. Ayan, rice field. Ayan, dito po tayo sa gitna. Ito po yung kainan dito ni Mang Enards. Ayan, tingnan nyo naman, ang ating tanawin ay puno ng mga palay. Yan, tingnan nyo naman at nangangamoy palay po, mambango-bango. Parang ano, yung tawag dito, yung bigas na bagong giling. Ayan, yung mga uh, relate po dito yung mga nakatira sa bukid na ganitong nag, nagbubukid. Ayan, alam na alam po nila yung amoy ng bukid na uh, ganito. May mga palay sa gilid. Ayan. Bali, ito po yung view. Ito po yung view ng farm ni Mang Enards. Ito po ay kainan. Yan, restaurant po ito. Yun. Ito, maaga pa po kasi kaya kami lang ang tao. Hindi naman sa kami lang ang tao, meron pa rin konti doon. Ayan, habang sila ay umu-order dyan. Ayan, dito rin ako. Pasilip-silip dito sa mga ano dito sa gilid. Ito, at um, naka-order na nga sila. Ayan. Alam nyo bang inuna ko dyan itong bangus? Bangus na boneless. Ayan, ang sarap. May barbecue. Ito po ay may yang ano niyang, eh, ito, masarap to. May mga hipon, may talaba, ay talaba, <laughs> tahong. Ayan, may fried chicken. Hindi ko pa nakuhanan dyan yung ano, yung hito. Ayan, fried hito. Kasi huli na nang dumating yung fried hito. Nakapag-video na ako. Siyempre, gutom na. Ayun, kaya kumain na kami. Ayan, at pagkatapos ng kain, ayun na po ako. <laughs> Paduyan-duyan na lang. Ayan, salamat po sa mga hindi pa po nakapag-subscribe. Pa-subscribe po. Bye-bye!